Investigation itong Quad Committee na ito all point out to what the actions made by the previous administration has done. Of
Let me correct you, no, hindi yan yung sa previous administration kasi there is a existing bukod dun sa hearing, meron pong nangyayaring mga hindi maganda sa ating government agencies. And mandato rin po ng mga kongresista na tingnan kung bakit nangyayari yung ganito. No, this has nothing to do with political or anything of the previous administration. Hindi.
Papatawag umano ng House of Representatives itong si PRRD sa ginagawang pagdinig ngayon sa House of Representatives. Issue ng POGO, extrajudicial killing, at kung ano-ano pa na pilit nilang kinokonek sa dating presidente. Ang sabi po ni Congressman Robert Barbers at ilan sa mga kongresista, ito daw ay walang halong pamumulitika. Kayo po ba, mga kababayan po natin, naniniwala na ito po ay walang halong pamumulitika sapagkat ang kanilang tinatarget ngayon ng investigation at ang binabanatan ay si PRRD at dinadamay na rin po ang kanyang kaalyado na si Senator Bato, Senator Bong Go, Attorney Harry Roque, and of course, si Vice President Sara. Mga kababayan.
Hearings natin ay public hearing, no? And since this is the nature is of public, because of public interest, therefore records of such hearings will be out in the public. So anyone can use the transcript or maybe even records of the hearings, no? As to how they're going to use it, oh, hindi ho namin sakop yon. If the ICC would want to use this, it's up to them, no? Eh, kasi nga, public record na ito, kung ano yun, kung makakatulong sa kanila o hindi makakatulong, it is up to them.
Mukhang bibigyan na po nila ng impormasyon ang ICC, ano? Ito actually, mga kababayan po natin, hindi ko naman na minamasama ha, itong sinasabi ni Robert Barbers na ang kanilang ginagawang pagdinig sa House of Representatives ay public. So kahit yung ICC daw pwedeng gamitin. So parang binibigyan nila ngayon ng tips, ng authorize at
Hearings natin ay public hearing, no? And since this is the nature is of public, because of public interest, therefore records of such hearings will be out in the public. So anyone can use the transcript or maybe even records of the hearings, no? As to how they're going to use it, oh, hindi ho namin sakop yon. If the ICC would want to use this, it's up to them, no? Eh, kasi nga, public record na ito, kung ano yun, kung makakatulong sa kanila o hindi makakatulong, it is up to them.
My hearing is domestic, no? We would like this to be heard para we could be able to resolve this domestically, no? I'm not going to allow the ICC to use the Committee on Human Rights.
So ito po mga kababayan po natin, medyo magkaiba po ang kanilang opinion dito, ano, ni Robert Barbers at nitong si Abante. So kung si Abante, ang sinasabi niya ay hindi siya papayag ng investigation sa kanyang committee po, itong Committee on Human Rights na gagamitin ng ICC bilang parte po ng kanilang ebidensya or pwedeng gamitin sa ginagawa nilang investigation ngayon sa ICC. Pero ayon kay Barbers ay okay lang at pwede umanong gamitin ng ICC. So mukhang hindi sila nakapag-usap ng maayos mga kababayan po natin, ano, bago sila magsalita. Pero tinitingnan ko itong sinasabi ni Robert Barbers na pwede daw gamitin ng ICC itong report na ito, itong investigation na ito, kung sakaling gusto nilang parang ebidensya, ano, para sa kanilang ginagawang investigation dito sa ICC. Ito nga mga kababayan po natin, ang hirap eh. Kasi parang malinaw na po, no, na pinapayagan ng Administrasyong Marcos na talagang magkakaroon na ng investigation ng ICC. Parang nililigal na lang nila eh. Pero hindi lang po nila formally na sinasabi. Ano, mga kababayan.
Oo. Para sabihin nila, oh, ito ang pwede ng Committee on Human Rights. Let them investigate on their own. Oo. Sila. Sapagkat sinabi naman ng ating Pangulo ngayon that we do not recognize the ICC in the Philippines right now. So, it's
Right now. <laughs> So, pwede sa sunod na araw. <laughs>
up to them to investigate. But I am not going to allow the Committee on Human Rights to be used by the ICC for their own investigation.
Medyo okay yan. Sige.
Thank you, Gov. Billy Begas from Abante Politico. You're recognized.
Kay Kong Abante lang po. Kong, sabi nyo kanina, invite nyo si former President Duterte. How about si Senator Bato de la Rosa po?
Can you repeat the question, please?
I-invite nyo rin po ba si Senator Bato?
Yes, we are going to invite him. Definitely, we will.
Thank you.
Yes, we will invite the former president to enlighten us dun sa issue on the war on drugs, no? And maybe he can shed some information that Will be of help, no, in the writing of the committee report, especially dun sa remedial legislation na plano naming maging produkto nito, no. And his expertise, his wisdom will be appreciated by the Quadcom. Kaya kailangan naming marinig sa kanya mismo.
I understand yung initial reason ba't siya iimbita ay dahil sa war on drugs. Pero pag-uusapan din kasi sa Quadcom yung POGO. May gusto ba kayong itanong sa dating Pangulo tungkol sa POGO?
Well, basically, we have heard dun sa committee natin, no, that he issued Executive Order number 13, transferring the authority of CEZA to conduct yung mga online gaming to PAGCOR. And because of this transfer of the power from CEZA to PAGCOR, nag-proliferate yung mga illegal POGOs, considering all the criminal elements that we have seen, no? Ano yung rationale why this executive order was issued? But of course, meron eh, di ba? But we have seen yung maraming elements eh. Sa drugs, sa POGOs, sa buying of properties, sa EJK, na a while ago we are trying to correlate it.
Grabe, no? Pati ang POGO kinokonect na rin sa EJK, ano, mga kababayan. Mukhang nakakalimutan ata, ano, mga kababayan po natin, ni Congressman Dan Fernandez, na sa panahon po ni PRRD, halos lahat po na POGO o yung lahat po ay sa legal po ito na nag-ooperate at ito po ay hawak po at minomonitor ng PAGCOR. Pero ngayon lang po ito nagsulputan, ito mga illegal na POGO operation sa Administrasyong Marcos. Palagay ko yan ang dapat kanilang titingnan. Bakit hindi po sila nag-renew? Ano yung problema? Sino yung mga nasa likod? Kung bakit nakakapag-operate pa po itong mga POGO na wala po silang lisensya. So palagay ko yun ang dapat nilang titingnan dyan. Hindi po sila mag-focus sa nakaraang administrasyon. Kasi ang nakaraang administrasyon tapos na, napakinabangan natin, legal po ang halos lahat na operation. Kung may mga illegal man, eh yan naman ay hindi naman kontrolado ng ating gobyerno. Kasi ang illegal ay mag-ooperate talaga yan, gagawa talaga ng paraan na makapag-operate po sila. At importante naman ay tinitingnan, chinicheck po ng PAGCOR kung sino yung legal, eh, yun ay nagpapatuloy, samantala ang mga illegal ay hinuhuli naman po nila. Pero ang nakapagtaka nga, bakit sa Administrasyong Marcos, napakaraming illegal na POGO yung nag-ooperate. So palagi ko, dyan sila dapat mag-focus. Kasi dito na nagsimula ang mga iba't ibang mga illegal na operation nung naging illegal na rin ang kanilang operation. Hindi po sila nag-renew ng kanilang mga lisensya. So unang-una dito mga kababayan po natin, nakita natin na talagang ang mga kapalpakan dito ngayon sa administrasyong ito, yung hindi nila maresolbang issue ngayon Pilit nilang binabalik doon sa nakaraang administrasyon. Kaya nakakalungkot man, pero napansin natin dito na mukhang ang House of Representatives ay nagagamit po para i-divert ang mga issue. Issue na kahirapan, mahal na mga bilihin, bakit yan ang hindi nila pupukusan? Bakit nakapokus sila sa ginawa ng nakaraang administrasyon na kung titingnan po, eh masaya naman halos majority po ng mga Pilipino. 86% ay masaya, nagustuhan ang ginawa po ni PRRD. So bakit pilit nila ngayon ito binabalikan?
Each other. And see,
For us, trabaho lang po, walang personalan. Most of us, ako ay last termer. Si Kong Paduano is also a last termer. So, we've been here in Congress ilang rounds na rin. So, trabaho lang kasi gusto rin natin talaga na matulungan ang ating bansa, ang ating administrasyon sa ngayon. So, if you're going to ask my honest opinion, wala kaming
The Honorable Abante, may mga accusations against the former president. Di po ba? And it is but right and proper that we also give him the opportunity to
So linawin natin ha, mga kababayan po natin, may mga allegation, accusation. So kung may allegation, accusation sila, ang sinasabi ni PRRD, dalhin po nila sa legal forum, kasuhan nila. Hinahamon pa nga sila na kung may nakita silang dapat ikaso sa kanya, eh kasuhan nila itong si PRRD at sasagutin po ni PRRD sa tamang forum itong mga allegation na ito. Pero bakit hindi nila mapile ng kaso? Malinaw kasi na puro allegation lang, haka-haka, hearsay lang, ang kanilang nakikitang mga allegation. At ito ay parang ay pawang walang katotohanan at paninira lamang. Ika nga ang sabi ko, gusto lang i-divert ng current administration yung paninisi sa nakaraang administration para hindi mapansin po ang kanilang kapalpakan. So nakakalungkot dahil itong mga congressman na ito, magagaling ito. Pero iwan ko lang kung bakit ito na ngayon ang nangyari sa kanila. Tila ba ginagamit po sila para sirain po ang nakaraang administrasyon. Na sila alam nila mismo na napakaganda, napabilib ang sambayanang Pilipino sa ginawa ni PRRD. Hindi na nila masabi yan, pero alam nila yan sa kanilang sarili.
defend himself. So that is precisely the reason why and the basis why the committee would invite him if he would accede to our invitation so that he can answer the accusations leveled against him. And I think that is part of due process. In the case of the former president, eh, hindi po ba?
Ang lahat po na naging Pangulo ng ating bansa, nire-respeto po natin, maski wala na sila sa posisyon. Kasi
<laughs> Ngayon lang yan sa press con. Pero syempre, nandyan yung mga Makabayan Bloc. Alam po natin na wala naman talaga itong nakitang magandang ginawa ni PRRD. Kahit pa majority po ng mga Pilipino, 86% ay masaya at natutuwa po sa ginawa ni PRRD. Para sa kanila, wala pa rin ginawang maganda. Inakusahan pa rin nila na mamamatay tao, korap. Ang tanong, sino yung ginorgor ni PRRD? Ano yung kinurap ni PRRD? Diba? Bakit hindi nila kasuhan? Napakatinding allegation po yung corruption at criminal. Pero bakit hindi nila makasuhan? Dahil puro paninira lang. Wala nang immunity si PRRD. Gusto nilang kasuhan, libre sila mag-file ng kaso. Wala nang immunity po yung ating dating presidente. So kung ipapatawag nila dyan, alam po natin na hindi lang nila gigisahin. Ha? Lilitsonin pa nila si PRRD sa kanilang iba't ibang allegation. Kaya ako, totoo lang mga kababayan po natin, mas pabor ako na hindi na haharap at sisipot sa PRRD sa kanilang pagdinig na yan. Dahil wala pong mangyayari dyan. Gigisahin lang nila si PRRD. Bubugan lang nila sa tanong na paulit-ulit yung mga allegation na simula pa lang nang umupo ito. Allegation na ito.
ang respeto, dalawang aspect po yun eh. Pag siya ay nasa pwesto, we respect the position that he holds and we respect the person. Kasi dapat respetuhin natin lahat ng tao eh. So, we will afford him the necessary respect na nararapat po sa kanya.
Sana lang, sana lang talaga.
Yung aming mga iniimbitahang resource persons are resource persons that will help the committee in crafting legislation. Ngayon, of course, we want to invite people who are in the know. Yung may pagkakaalam, yung merong wisdom na pwedeng
<laughs> Bulatik, ano, mga kababayan po natin. <laughs> Alam nyo yung mga diskarte nyo na yan. <laughs> Basang-basa na po yan ni PRRD.
makatulong sa amin. And if any of the committees will deem it proper to invite the former president or any resource persons for that matter, as long as makakatulong, bakit hindi? Gaya ng sinabi ni Chairman Acop, karapatan din po nilang tumanggi. And we will respect that.
Of course, we all know na this investigation, itong Quad Committee na ito, all point out to what the actions made by the previous administration
<laughs> Sapol.
has done. Of
Let me correct
<laughs> Hindi pa tapos ang tanong, ha. Dumipensa na agad ito si Congressman Robert Barbers, mga kababayan po natin. Sapol eh.
you, no, hindi yan yung sa previous administration. Kasi
Masyadong defensive. Alam na this.
There is a existing, bukod dun sa hearing, meron pong nangyayaring mga hindi maganda sa ating government agencies. And mandato rin po ng mga kongresista na tingnan kung bakit nangyayari yung ganito. No, this has nothing to do with political or any
Nothing to with politika, mga kababayan po natin. So alam niyo mga kababayan po natin, hindi na po tayo mapapaniwala, ano? Kasi kitang-kita na po natin ngayon ang kanilang mga action dyan sa House of Representatives. Siguro bilang na lang ngayon sa daliri po natin kung sino yung mga matitino dyan at yung hindi nauutusan, hindi nakokontrol, hindi nahahawakan sa liig. Alam natin yung mga ito, mga kababayan po natin, ay hawak naman ito sa liig ngayon ng mga namumuno sa ating bansa. So obviously, kahit sabihin nila na ito ay walang pamumulitika dahil sila ay kontrolado, sila ay dikit po sa administrasyon ngayon, lalong-lalo na po dyan sa pamunuan ng House of Representatives. Nagalit po kay PRRD at sinasabi po ni VP Sara na sila yung mga nasa likod sa mga black propaganda ngayon na nangyayari po sa Vice Presidente, ganoon din po sa dating Presidente, na nag-criticize sa kapalpakan at kawalang nagawa ng administrasyon ito. Malinaw po na ang pagdinig na ito sa House of Representatives ay 100% ay pamumulitika, mga kababayan po natin. At hindi nila maidi-deny po yan sa sambayanang Pilipino dahil alam na alam na po ng sambayanang Pilipino. Lahat na isyong ito actually wala naman talagang nangyari. Ang kanilang ginagawang investigation ito ay para sa akin na ito ay dinadivert lang po nila ang isyu. Maraming dapat imbestigahan eh. Maraming dapat pagpokusan kagaya ng kahirapan, mahal na presyo ng pangunahing bilihin, problema sa transportation at kawalan ng trabaho. Yung flood control na palpak na sinasabi ni Bongbong Marcos may 5,500 pero wala naman. 'Di ba? Saan napunta? Yung ayuda, saan ba napunta? Oh. So at may sinasabi pa na may mga pinatayo mga resort diyan sa malapit sa Marikina Watershed. 'Di ba? Na kung saan yun sana ang mga puno diyan na humaharang sa tubig baha na rumaragasa diyan sa Marikina ay nawala na po dahil pinatayuan ng mga politiko at matataas na opisyal ng resort at kung ano-ano pa umanong infrastructure. So I think yan ay allegation na dapat nilang imbestigahan. 'Di ba? So bakit hindi nila pinupokusa ngayon? Ang EDCA, Yung panibagong kontrata ng Administrasyon Marcos, ang bagong kasunduan sa West Philippine Sea. I think yan po ay dapat nila imbestigahan. Ang issue ng pulburon ni Bongbong Marcos, ang paglabas ni Cathy Binag, ang paglabas ni Jonathan Morales, ang sinasabi na posibleng si Sandro ay gumagamit ng pulburon, si Liza Marcos inupiran si Cathy Binag. Yan po ay napakatinding allegation. Na ang nasasangkot ay ang presidente ngayon. At kaya hindi po tayo nakasigurado kung ang kanyang ginagawang action or decision ay tama. Siya pa ba ang nagdedesisyon? Kasi kung totoo yung allegation na yan, eh, mapapahamak tayong lahat mga Pilipino. Di ba? So I think dapat din nila imbestigahan. Huwag sila mag-focus puro doon kay PRRD. Dahil tapos na po yung mga pangyayari na yan. And beside, wala silang maikaso. Wala silang mai-file na kaso dito sa ating korte. Bakit? Kasi wala po silang sapat na ebidensya. So pagdating sa ICC, pwede nilang i-manipulate dahil galit sila kay PRRD. Itong ICC galit din ito kay PRRD. Unang-una dahil nagtiwalag nga po tayo. So malinaw na ito ay paghiganti. Ito ay pamimersonal. Itong ginagawa ng ICC, ginagawa ng grupo nila Hontiveros, De Lima, Trillanes. Ito ay paghiganti po kay PRRD. So kahit sabihin nila na walang pamumulitika, mahirap po yan paniwalaan sa totoo lang mga kababayan po natin. Kaya kayo po, ano po ang inyong komento? Naniniwala po ba kayo sa kanilang sinasabi na ito'y walang pamumulitika? Comment na po. Okay, maraming salamat.